Ay po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, at kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ngayon po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa kung naalala nyo yung nai-upload ko ho kahapon ano na si Melinda ho yung nagmamalas ng kanyang katawan. At sa ngayon po, ito po ay ating binalikan sa ngayon dahil para po malaman natin kung ano pong kalagayan ano, dahil tayo po ay pumupunta po dito nung isang araw nung ibinidyo ko ho siya para tinan lang ho ano. So ngayon ho babalikan natin mga kalingap. Titingnan ho natin kung ano na po yung mga ginawang aksyon dahil
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Suportahan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan o mga kalingap, nandito na po tayo kay Melinda. Tatanungin po. Ning, kumusta ka na Ning sa ngayon?
Ano, sikmura ko mahapdi.
Dati pa rin sikmura ang yun pa rin palagi ang...
Tapos kagabi, madaling araw hanggang alas 5. Itong kalahating tumasakit.
Ang ibig mo sabihin ngayon, dumadami na yung nararamdaman mo?
Hindi ko alam bakit nagsakit sentido ko kagabi.
So ngayon, Ning, gusto ko lang malaman ano, kasi merong nagsabi na meron ka palang referral galing sa doktor para dalhin ka sa ospital ng PGH. Meron.
Kaya lang sa 27 pa ang balik ng doktor.
Saan?
Sa 27 pa yung balik ng doktor.
Ayun, bakit hindi na nila ibinigay nung bago ka lumabas ng ospital? Nung paglabas mo sa hospital, di ba nandun ka? Noong paglabas mo doon sa hospital, walang sinabi na, walang ibinigay na referral, kundi maghintay ka pa ng 27, yung ang sabi ng doktor?
Hindi, tinanong na kami nung doktor, sabi eh, kung gusto nyo, bibigyan ko kayong referral para makapunta na kayo doon.
Oh.
Kaya lang, nung sinabi nga 40,000 yung magagastos,
Oh.
nag-alanganin kami kasi wala man na kami perang pang Magastos.
Ayun. Bakit to, Ning, ano, bakit halimbawa tinanggap nyo yung kwan, yung referral, kailangan magbabayad kayo ng 40,000?
Yung may papa-examine sa amin, yun yung babayaran ng 40.
Saan ka i-examinin? Sa PGH na or dito?
Sa Maynila.
Sa Maynila na, humingi ng 40,000 ngayon, in-stop mo na dahil wala nang dahil sa kakulangan ng pera. So, kung bakit wala bang mga kamag-anak na tutulong? Halimbawa, tinanggap ninyo yun, ano? Siguro naman mayroong mga kamag-anak na tutulong para sa ganong halaga, ano? Wala ba kayong mga kamag-anak na malalapitan?
Nahihiya rin kasi ako.
Sana sa ganitong mga ganitong kwan ano, yung time na ganito sana wala, wag na tayong mahihiya dahil yung buhay mo ang nakasalalay dito. Siguro naman na kahit paano merong tutulong at saka bakit napakababa ng yung kwan na yun, yung ganong presyo para tanggihan pa ano. So ngayon hindi ka binigyan ng referral para makarating agad doon.
Sa 27 pa ang balik ng doktora.
Halimbawa, wala yung doktor, hindi pa dumating yung doktor. Upuan to, Toy. Halimbawa, yung doktor umalis, ano, wala bang doon sa kanyang hospital, walang magbibigay doon?
Kinausap ni Tupi yung isang doktor, si Dr. Lasso. Ya.
Oh.
Umalis din kasi si Dr. Lasso. Babalik naman yung next week pa.
Mga next week. So,
Kaya alanganin.
Alam niyo mga kalingap, sa lahat ng mga nanonood po ng aking video, ano, sana po unawain din ninyo ho ang aking kalagayan. No? Kasi meron nung nag-comment na bakit daw interview ako ng interview. Kung hindi ko ho itatatanong yun, hindi natin alam kung ano pong gagawin natin. Ano? So, ako po nandito lang para umalalay at para humingi ho ng tulong sa lahat ng mga gustong tumulong para kay Melinda dito po sa ating kaharap kay Naning. Ito lang po ang aking gustong gawin o gusto ko lang makatulong sa kanya. Kaya po ito ginagawa ko, tanungin siya para may tumulong po sa kanya. Kaya wag naman magsalita ng hindi maganda po dito, ano, dahil tayo po ay nagtatanong lang dito para sa lahat ng gustong tumulong para kay Melinda. Open po ang ating channel para madagdagan po natin o madugtungan po natin ang kanyang buhay. Ano po? Dahil kung tulad nga ho niyan, Narinig naman ninyo, kaya hindi sila nakapunta doon dahil nga ho sa kakulangan ng financial. Ano po? So ngayon po, sa lahat po na mayroong mga magagandang kalooban dyan, ay ito po ang pagkakataon, unang-una po magkre-Christmas na ngayon. So ngayon po, ang pagkakataon parang aginaldo na lang po natin sa kanya. At kung gusto nyo pong ipa dala ang inyong pera, dito lang pwede nyo hong gamitin ang aking GCash na may number 09664089206. Yan lang po ang aking GCash. At huwag ho kayong mag-alala dahil kaagaran ho nilang matatanggap ang lahat ng inyong itutulong. Ayan po, maraming maraming po salamat. Sa ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako sa inyo, sa lahat po natutulong at sa lahat ng mga hindi na rin ho tumulong, sa lahat ng mga viewers natin. Sana po maunawaan nyo ho ang kalagayan ng bawat isa dito sa atin. Madali lang naman ho sabihin dito na mag-comment na yung kung ano yung gagawin, ano po, pero mahirap na ho kung gagawin. Ano po mga kalingap? So tulad ho nito ang kalagayan ni Melinda. Hindi ho sila nakapunta doon dahil kakulangan ho ng financial. Ano po, siguro sa lahat ho ng mga nanonood, alam naman nyo ho, alam ho ninyo ang mga kuwan po ngayon ng doktor, hindi ho yan palalabasin, hindi yan papapasukin kapag walang pera. Yan po ang rules ng mga doktor ngayon. Kaya ho napakahirap po ano na magkakasakit ngayon. Tulad nga ho nito, naghihintay ho siya ng financial para makalipad ho ng ayun, para makapunta po ng PGH. Oh, so ano ning anong masasabi mo ning sa lahat ng mga tutulong?
Salamat, unang-una po, salamat din sa nagbigay po sa akin na tulong. Kahit papaano po, makaragdag din po yun ng panggastos namin.
Go.
At sa lahat po ng tutulong sa amin, ito ay madagdagan niyo pa po ng mahabang buhay at matustusan po yung pagpapagamot namin sa Maynila. Sana po matulungan niyo po kami.
Ayan po ang kasi po pasensya na po kayo kung hindi na po siya makapagsalita ng makuan po, no. So ngayon ning meron nagpaabot dito ng 1,000 para sa iyo. At maraming maraming salamat po sa nagpabigay ng nagpaabot ng 1,000. Ay hindi na ho binanggit yung kanyang pangalan kasi ang mahalaga ho nakatulong siya. No, maraming maraming po salamat sa nagbigay ng 1,000 at sana po balikan ho kayo ng mas higit 10 times pa po sa pinakawalan ninyong 1,000 sa itinulong ho ninyo. Maraming maraming po salamat. At sa lahat po na gusto pa tumulong, welcome po kayo sa aking channel. Welcome po. At kung pwede po itong ating video sa ngayon, kung pwede lang, paki-like and share po. At paki-share na po para sa iba, para kung marami man po yung makatulong dito, ay lahat po ay ibibigay natin para sa kay Naning, kay Melinda. Ayan po, maraming maraming pong salamat sa mga pag-unawa at sa lahat po na nag-comment doon sa video ko nung na in-upload nung una. Marami pong salamat sa mga comment ninyo. Ayan. Sana po sa ngayon ay kailangan po natin ng karagdagan po na tulong para kay Melinda. Ayan po. At wag ho kayo mag-alala dahil i-update ko ho lahat ng pangyayari sa kanya. Ito po ang aking misyon para humingi ng tulong sa lahat ng mga nanonood dito sa kay Melinda. Ayan, maraming maraming po salamat dahil yung kanyang ina sa ngayon po ay naghahanap po ng kung saan yung, nasaan yung ina mo ni?
Itinda.
Ayan po, naghahanap daw ng kwan, ng matutulungan. Ayan po. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At sana po marami pa po ang tumulong para sa kanya. Para madagdagan po natin o madugtungan natin ang kanyang buhay mga kalingap. Ayan po. Sa lahat ng mga kalingap na nakakapanood po nito, yung mga nag-i-sponsor po dyan, baka marinig po ninyo o mapanood itong aking video. Sana po bilang kuha na lang po natin, pang aginaldo na lang po natin para dito kay Melinda. Magpapasko na po, sana po. Tulungan naman po natin siya. Ayan, maraming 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 pong salamat at huwag ho niyong kalimutan. Marios Vlog po sa Ayun o mga kalingap, at ito po ay medyo malungkot po na kuwan ano. Medyo malungkot po talaga kung iisipin natin na kung alam nyo kung meron lang tayong magagawa ng mga kalingap, siguro po ginawa na natin agad ng aksyon, pero hindi po natin na masaklawan yung mga kuwan nila, no? Pati yung magulang niya, yung ina niya, ay yun nga po, may hinihintay na ganun pa na may yun daw pong referral na galing po sa Galing sa doktor para nga po maibiyahe sa PGH. Hindi po natin na alam nyo ho, para sa akin ano po, sana noon pa noong nagsabi yung doktor na yun nga bibigyan daw ng referral para sa kanila. Sana po noon pa nila na kuwan, pero hindi ho natin masisi mga kalingap kung wala hong budget po ano mga kalingap. Kaya ako po ay nakakuan lang po ano yung gumawa lang po ako ng video para sa kanila at ngayon lang po natin nalaman. At ayun nga po, sabi ay hihintayin pa yung doktor ng 27. At yun lang po ang sabi ko. Ang sabi ko lang po sa kanila ay huwag nang hintayin yung 27. Kung may magagawa lang po ng paraan, kahit po dito sa barangay, humingi ng tulong para makakuha ng ambulansya po ano, kasi kapag magbabas lang ho siya yan, parang kuwan lang po, doon pa lang ay delikado na po yung kuwan niya sa bugbog sa biyahe ano po, malayo kasi inaabot po kasi ng 13 hours dito Daet hanggang Maynila ang biyahe. So, sa ngayon po kasi galing na po kasi ako doon, yun ang oras palagi, inaabot po ng 13 hours. Pero kapag dire-diretso naman po makukuha o ng 6 hours lang. Ayan po ang mga kalingap. So ngayon po ang gagawin po natin mga kalingap ano, bilang ko na lang po natin, bilang pamasko na lang po natin sa kanya. Sana po tulungan natin sila mga kalingap. At ako naman po ay nandito po para ipaabot po sa kanila yung mga itutulong ninyo at ipaabot ko rin po sa inyo kung ano po yung kanyang kalagayan sa ngayon. Sana po ngayon magkaisa po tayo mga kalingap. Kung kahit na po paunti-unti lang po, kapag naipon po yan ay malaking tulong po ito para sa kanila. At nasabi ko na po mga kalingap ko yung aking GCash number ay nasabi ko na po. Ayan, maraming maraming po salamat sa lahat na gustong tumulong at sa mga tumulong po. Ayan, maraming pong salamat. Sana magkaisa po tayo ngayon na madagdagan po ang buhay ni Imelda. Ay, ano yun? Melinda. Ayun po si Melinda. Ayan po mga kalingap, sana po wag na muna po tayo ngayon ano, wag po na ngayon magsisihan. At Sana po magtulungan lang po tayo ngayon. Hindi po natin na alam yung naiisip o nararamdaman ng kuha nila, yung magulang nila. Hindi naman po natin na pwede na suwayin kung ano po yung nasa kalooban nila. Ano po. Tayo po ay naghahatid lamang ng impormasyon at tumutulong lang po tayo. Kaya po marami pong salamat. Hanggang dito na lamang po mga kalingap ang aking video. At syempre po huwag po natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang atin na vlog at Kalingap Rab at ang inyo pong lingkod na palagi po naghanap ng matutulungan. At sa ngayon po nakakuha po tayo ng matutulungan ngayon na ito po ay talagang kailangan po ng tulungan. Ano, Marios Vlog po, sana wag natin kalimutan. Ay po, maraming maraming pong salamat. Hanggang dito na lamang po. At sa lahat ng mga tutulong, ito po ang aking GCash number, 0966-4089206. Ayun lang po. Yun, maraming salamat po. Ayan.